Ayan po guys, mga pasalubong ang binibenta nila. 7 for 100. Ayan. Magkano pasalubong ko? Ay, magkano kaya ito? So, dito kayo bibili dito sa Maharlika, dito lang, oh. Ayan, ang magaganda mga binibenta. So, ayan guys po. Ito pa pasalubong ko. Ay, 3 for 100. Na, na, na. Ube chips. 3 for 100. So, yan mga kitchenette, yung mga binibenta nila. Bili po tayo nito. Mga panglaki-laki. So, yun nila, Baguio. Ayan, nakasulat. Oatmeal bar. Bawal kasi diabetic yun.
Kaya yung mga babies
Ah, saan, saan?
Hindi matamis kasi.
Ay, deta pulburon.
Pulburon, 130. Pulburon, ito bawal. Dito eh.
130 daytoy eh.
25 pieces yun.
Sige daytoy. Ayan.
Iba si veggies mo, wala ko. Malunggay, squash, nata. Tatlo 100. Banana chips. Tatlo 100.
Hindi malutong?
Malutong yan. Kasi bago lang. Magkano itong egg mo? Saan? 50, ma'am? Pieces na. May isa. 15.
Pasalubong na tinda nila. So yun guys, oh.
Ay, kumata. So, yan, dito sa Maharlika. May egg. <laughs>
Sa inyo, ma'am. Pasok kayo, ma'am.
Yes.
Sa inyo, ma'am.
Wala yung type ni Lola. So, yan. Ayan, nag-exercise ng scrub. Dito mga flowers. Dito. Dito tayo pa sa kabila. Ayan. Ayan mga weaving bags.
Dalawa. Yung kape namin ni libre.
Sorry ako na lang. Mga ano, mga native clothes. Bulaklak. So ayan, pumasok ako dito sa maliit na eskinita. Valderas. Ito yung mga tahiyan ng mga uniform ng mga police. So ayan, $30, ay 30 pesos. 75 and half kilo. Ayan mga eggs. Ito itong palengke. Nakapasok na ako dito. Ayun mga tapa. Ayan, nagawa na yung mga tapa, oh. Saging. Hindi ako makadala ng saging. Hello.
Ano po to? Ayan yung Calasiao.
May 50 po, may 100, may 15.
Oh. Oh my gosh. Ito magkano? Ayan, ayan, ito malagkit, ito.
Ano po?
Ito.
150.
Eh, mano piraso dita? Talo. Awidak ba awan di palengke. So marshmallows. Apay pure dita, honey? So yan, mga paninda pasalubong. Tignan ko nga yung bangos. Tupig. So yan, mga bilihan ng mga pasalubong din, guys, dito sa palengke. Oh.
Pasalubong niyo, lapit lang. Ano yun, madam? Pasalubong?
So yan, mga paninda dito lahat yung mga pasalubong. Sasalubungin ka, bali ng pasalubong. Tapos ito mga handicraft. Ayan, mga souvenir. Kung gusto mo bibili ng souvenir, dito nyo bilhin. At ito naman yung mga pasalubong para sa bunganga. Ayan, mga peanut butter, mga ubi. Ano kayang bill? Wala kayong ano, ano, salumagi? Wala, salumagi. Salumagi. Ayan ang tindahan nila, guys. Ayan. Nakabili na. Hinahanap ko lang yung ano, salumagi. Patingin. Ah, sugar?
Hindi po, strawberry
Ah, pero may sugar, no? Yung walang sugar. So, yung tinda nila dito, oh, mga pasalubong. Nakabili na. Ayan, mga pasalubong lahat ito makikita dito sa palengke. Ayan, nakita ko. Mamsi salted sampak. Ano doon? Ano yung sampak? Asan yung tamarind? Sampalok. Spicy tamarind? Ito. Ay, salted ito. Ito nga. Spicy sampalok. Magkano to?
Ito, ma'am, 3 for 100.
Wala yung fresh na ano? Yung mga ano ito? Hindi, yung per piece, per piece ba?
Wala.
Wala? Nako. So yan guys, ang tinda nila dito. Spicy tamarind. Ano kaya papasalubong ko dito sa matanda na yun? Wala, ito. Sugar ano?
Ayan ang music niya, ganda oh. Bigayang ha, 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 awitin mo at isasal ko. Umaga kasi wala masyadong tao, pero mamaya ano to, siksikan po yung tao dito. Maraming tao dito mamaya. Kako kay kunting tao kasi umaga. Pero ngayon, kunti lang kasi, oh, what time is it? Alas 8 pa lang. Mag alas 9. Grapes. Ayan guys, stop na po ko dito. Ng ano, pag aswang daw may garlic. Ito pa naman ano ng mga gulay. Mga ayan, romaine lettuce pang ano to. Ayan, mix naman ang tinda dito. Ganun pa rin, ayan. At abanti tayo. Ilocos corn. Ano ka bibili? Huwag munang mag-corn. Magkano to? 50? Ano pa may pecan father? Ganun. Tanungin ko muna. Sige, thank you. Yan, pasalubong lahat po yan. Pero hinahanap ko yung ano, boneless bangos. Ayan yung everlasting. Ayan ang strawberry. Ay, dadala ako ng strawberry. Ayan, strawberry po yan. Inaano nila ngayon. Pinipili na nila. So, ayan. Ayan po pang chopsuey ready, ready na. Yakun. Gulay. Ay, avocado. Sugar beets. Sugar beets palang tawag doon. Avocado malagkit. Mano avocado yo?
230.
230?
1 kilo.
Ay, kailangan humabol. Ano rin tayo? Biyahe kami. Baka mabigat. Tahan, baka maluong madagos. Sweet sinigilas.
Yes. Kailangan mag madami madam. Oranges. Kahit may ibiyahe mo dyan.
Ayan po yung mga strawberry dito, oh. Strawberry matamis.
Yes,
Lahat na banda dyan, ano yan, mga pasalubong po guys. Pero dito yung mga ano. Ayan, Japanese variety. Sweet Japanese variety. Ayan. 100 a kilo, mangga. Natutunan na din sila kasi mga nakapakpak na yun, ano.
Ayun mga pumilo, mga prutas nila. Oh. Oh, yan kami niya prutas, oh. 100 per kilo ng mangga. Ay, wala yung nakita kong boneless. Ito naman ano ng mga rice. Pero mag-ano ako ng seeds. Dito naman yung ano ng mga niyog. Mais na ito, di ba?